Wow, wow. Oh my goodness. Oh. Nandito lang pala. Yun oh. So ngayon ito, dahan-dahanin natin oh. Kasi oh, tingnan nyo, mas malaki pa ito sa akin ah. Sige, lapit ka pa. Oh, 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 oh. Yun, yun. Isa pa. Yun, yun. Oh, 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 ah. Oh, oh. Hindi ka na tayo. Oh, oh. Ah. Oh. Tingnan natin yung iluluwal niya. Oh, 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 oh. Oh my God.
Ghost Hunter eighteen.
So ayun, wala pa ano. Oh, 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 wow, wow. May nagpaparamdam na. Mayroon na tayong busis na ano, narinig na. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Grabe oh. Parang ano, yung boses niya no. Iba to ah. Hindi to, hindi talaga ito bata ah. Baka nandito siya sa damo ano. Wala naman ah. Oh my goodness mga kanter, yung, yung susi ng motorsiklo ko nandun lang. Baka ano, baka maglalakad lang ako dito pa uwi. Baka ano, yung motor ko eh, dalhin niya. Pero hindi ko na lang kukunin yun. Doon na yun. Patuloy na nga tayo kasi ano, tingnan natin talaga kung saan ba yung banda yung kanyang boses no. Oh, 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 wow, wow. Saan kaya yun? Oh my goodness dito no. Ang hirap pala talaga kapag nag-iisa no. Ang init pa ng flashlight ko. Ito na nga, dito ko ilagay sa ano, sa ibang, yan, ganito na nga yung paghawak natin. So patuloy tayo. Pero delikado dito no. Pero may ano naman tayo, may depensa naman tayo no. Nilagay ko na lang po sa guantes ko. Tsaka ano, binalot ko ng itim no, itim na ano, na tela. Yan, at saka binigay ko sa guantes ko no. Para oh, oh.
Saan kaya yun? Boses na yun. Bigla na lang nawala yung kanyang boses. Oh, wow, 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 wow. Oh, nandito lang pala sa likuran ko. Oh my God. Oh, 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 oh. Ah, oh, oh. Ah. Ah. Pala. May butas pa dito. Ano kayang mayroon dito? May butas pa talaga. Oh. Baka may ahas pa dyan. Sana kaya nagpunta yung ano. Grabe ah. Oh, ang gulat ko. Nandiyan pala sa likuran ko. Sana kaya yun. God, no. Dito lang yun ah. Oh, grabe talaga oh. Totoo pala sinasabi na no. Parang ano lang. Parang mag, mag, kasing laki ko lang or ano, malaki siya ng kaunti. Pero hindi na ano. Siguro malaki siya ng kaunti sa akin. Kaunti lang. Delikado to no. Pero umiiwas siya. Siguro gusto niya talaga akong ta, ano no, sa likod niya ako atakihin no. Buti na lang nakaano tayo. So hindi siya basta-basta makaano sa atin talaga. Makalapit no. So ang gawin niya, siguro kapag sobrang lakas itong aswang na to, ay aatake ito. Pero pag hindi masyado, pero hindi lang talaga tayo maging kampante kasi ano, alam naman natin no, ganitong oras, grabe sa kanila yung ano, ito yung pabor nila no. Pero kahit man sobrang laki ng dilim at saka manaig pa rin kahit konti lang yung liwanag no, manaig pa rin ang liwanag talaga kaysa sa dilim. So yun na lang po talaga yung panghahawakan natin no.
Ang importante, may kaunti tayong dala na liwanag para matalaw natin ang nasa kadiliman. Sana kayo. Wow, wow, wow. Oh my goodness. Oh. Nandito lang pala. Yun oh. So ngayon ito, dahan-dahanin natin oh. Kasi oh, tingnan nyo, mas malaki pa ito sa akin ah. Oh my God. Pero tingnan natin. Yun oh, hindi pa tumatakbo. Wala. Hindi pa tumatakbo talaga oh. Delikado tayo dito no. Pero ano lang, try natin itong lapitan talaga. Lapitan natin. Lapitan natin ito no. Hindi tumatakbo ah. Oh, grabe oh. Harap-harapan na to no. Yun, naipit siya sa poste oh. Yun oh, yun. Yun oh, matras oh. Yun, yun. So ang gawin natin oh, dakpin natin to. No, sana lang ito pa, nasave pa yung ano kamera ko. Kasi sobrang init yung ano. Yun oh, unti-unting umatras mga kanter oh. Oh my God. Yun. Pero kailangan natin itong sundin oh. Yun oh, yun. Hindi lang tayo akin oh. Baka no, kinakailangan natin pagplanuhan ito no. Yun, yun, yun. Yun, yun. Oh My God. Yun. Yun oh, yun. Oh, oh, oh. La. Oh, ano, ano, anong nangyari sa kanya? La, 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 la. Oh, oh, oh. Yun oh, grabe oh. Oh, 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 oh. Kala niya masisindak mo ako ah. Oh, oh, oh. Ah. Huh. Huh. Grabe ah. Sobrang lakas talaga. Sana kaya yun ah. Dapat to yung flashlight ko, sobrang init din. Sana kaya nagpunta yung ano. Eh! Grabe ah. Hindi siya basta-basta makaano, pero halata na talaga na malakas din siya. Saan kaya yun nagpunta? Nawala na naman oh. Yun na naman. Ito na naman ha. Pero parang atake talaga siya no. Parang atake talaga siya sa atin no. Kaya delikado tayo dito. Nandito pa tayo sa ano, sa gitna ng saging ano. Mamaya try natin dalhin sa ano, sa try natin dalhin doon sa ano, sa daan para mas malaki yung ano gagalawan natin no. Dito delikado tayo dito.
Yun oh. At saka yun, ano, nawala yun. Oh, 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 oh. Nandun na naman. Oh, oh, oh. Oh my God talaga oh. Whew. Sana kaya yun ah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, sobrang ano dito ah. Sobrang putik pala dito. Nandito ako sa kanal no. Tsaka nakatsinilas lang ako eh, kasi yung sapatos ko nabasa. Oh. Sana kaya no. Grabe yung ano kanyang boses ah. Sana kaya yun ano, nagpunta yung aswang na yun no. Sana ano, mahuli natin no, para. Oh, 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 oh. Oh, oh. Nandito lang pala oh. Para talagang gusto talaga akong saktan ito no. My God oh. Oh, so ang gagawin natin no. Dahan-dahan tayong aatras. Ito, ito na lang po yung technique na naisip ko na may, kasi kung paano na, natin ito mahuli no. Dahan-dahan, dahan-dahan tayong aatras. Pasusunurin natin to kasi halatang halata talaga oh. Gusto talaga niyang umaatake sa atin no. So papasunurin natin ito. Dahan-dahan, dahan-dahan tayong aatras no. Ang delikado nito, madapa tayo. Yun. Dali natin sa kalsada no. Delikado tayo dito no. Yun, yun, yun. Wala. Parang ano na. Parang sumusunod no. Pero ano tayo? Tayo natin iwagan yung ano, yung yung inatrasan natin, baka ma, maano tayo, no? Baka atras tayo ng atras, mabangga naman tayo. So ito. Dali natin sa kalsada no. At saka yung, yung langis po, yung pag-asa natin dito no, para gawin pa rin natin bitag ito. Yun. Yun, sobrang lakas talaga oh. Malakas talaga yung ano, yung enerhiya niya no. So ito na tayo sa kalsada. Oh, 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 oh. Ano talaga ito? Yun. Yun, yun. Sige, sige, lapit pa. Lapit. Hala. Grabe talaga oh. Ganito talaga yung sabi nila no na. Ano talaga? Mag-abang talaga. So ito, itong gawin natin, no? Itong langis. Yun, ilalagay natin dito muna ang langis no. At saka dito tayo sa ito. At sa'yo pagitna tayo no. Kapag aatake ito, sigurado tayo mabibitag natin to no. Antayin natin umatake para yun, maano siya sa langis na binibigay natin no. Sige, lapit ka pa. Oh, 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 oh. Yun, yun. Isa pa. Yun, yun. Oh, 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 oh. Muntik na tayo doon ah. Oh, yun, yun, nanghihina na. Yun, yun, yun. Oh, so ngayon lalapitan natin. Oh, ah, ah, oh, ah, ah.
Tingnan natin yung iluluwal niya. Oh, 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 oh. Oh my God. Manghina na to, manghina to. Babalik na sa normal ito. Yan, manghina na ito. Babalik na ito sa normal. Oh. Yan. Grabe yung, yung kanyang niluwal, no. Ito, ito, ito. Yung mutya ko, no. Binalot ko na lang, no. Binalot ko na lang yung kanyang mutya. Oh, oh. <coughs> Ayun, oh. Yan, ay. Nanghina na to, nanghina na to. Yan, oh. Lagyan natin ito ng dasal, no. Para lalo talagang ano, safety siya, no. Yan. Sa ano to. Saka mamaya lang kakausapin natin to, no. Kakausapin natin ito. Yan, oh. Nanghihina pa talaga siya. Ano? Ah, bro, bro. Tawagin natin tong bro kasi ano na ito eh. Bro, ah, may kasama ka ba, bro? Ito, tingnan natin yung kanyang mukha. Ha? Ha? Wala. Bro, ah, ano, magaling ka na, bro, magaling ka na. Ah, sana ano, ha? Ah, oh, oh. Parang may kasama pa rin siya dito, ah. Hala. Parang may kasama siya. Hala, delikado tayo dito, no. Baka iligtas siya sa kasama niya, no. My God. Ano, ah, bro? Bro, magbo-bro na lang po ako sa'yo kasi ano, baka laki mo pa sa akin, no. Ah, may kasama ka ba, bro? Wala. Pero bakit may, may ano kanina sa likuran ko? Ha? Ah, bro, ah, sasama ka ba sa akin, bro? Hindi. Bakit? Ayaw talagang sumama. Bro, ah, magpakabait ka na, bro, ha? Ha? Yan. Ah, hindi mo, ah, hindi ka talaga sasama sa akin, bro. Ah, hindi na. Ito niluwal mo, ha? Akin na to, ha? Akin na to, ha? At saka magpakabait ka, hindi ka na mamiktima, ha? Ha? May nabiktima ka na ba? Mayroon na. Oh my goodness, oh. Ang sarap mong sapakin, bro. Ha? Sige, bro, ha? Alis ka na. Hindi ka naman sasama. Pero ano, ha? Ah, yung mutya na nilapat ko sa'yo. Ay, ano pala? Lagyan natin ito ng protection, no? Para hindi siya malapitan sa kapwa niya aswang, no? Yun. Okay na, bro. Alis ka na, bro, ha? Hindi ka alis. Ako na lang po yung aalis. Yun, ito. Ito. Atin ito. No? Sige, bro, ha? Mag-ingat ka, bro, ha? Yan, may protection ka na, bro. Hindi ka na mabuli sa ano. At saka ano, yun, yun, nanghihina talaga, oh. Yan. Pero wag mag-alala, no? Ano pa yun? Ano ba ito yung suot niya? Huwag mag-alala kasi ano naman. Matitrace din yun natin, no? Matitrace natin din yun. Yan, oh. Yung lakad niya, oh, unti-unti nang ano. Yan. Oh.
Yun. Saan kaya yung patutungo? Yun na. Yun. Wala na. Yun. Sa wakas, naano rin natin, no? Ito. Yun mga kaitinatics, no? Naging successful, successful po talaga yung pagpunta ko dito, no? Dito sa area na ito, no? Hihina po talaga ako, no? Ngayon, kahit may lagnat po ako kasi sobrang ulan kagabi, okay lang po talaga kasi ano ito eh. Kahit nilalagnat po tayo, gusto ko na rin po yung umuwi sa pamilya ko, no? So ito, ito yung mutya niya, no? Yung bertud niya, kulay, ano, anong kulay ito? Ah, sakit ng ulo ko. Malakas talaga yung ano, yung aswang na yun, no? Malakas talaga siya. Kung hindi lang natin nabitag, hindi natin na ano, napag-isipan talaga kung ano bang technique na gawin natin. Hindi pwede na ano, rurubuhin natin o makipagbakbakan tayo sa kanya ng harap-harapan. So kinakailangan din natin na ano, yung isip lang talaga, no, yung technique, no. So ngayon mga kitinatics, no, ito na po yung bertud niya, dadalhin ko to, no. Dadalhin ko to. At saka yun, hindi na yun makapaminsala. At saka uh, mayroon din naman siyang sapat na ano, na protection, no? Nilagyan natin ng protection, baka ano, sa kamag-anak niya, siya pang yung mapag-initan, no. So yun. At saka ayaw niyang sumasama sa atin eh. Kaya kasi yung target ko talaga, gagawin kong tagabantay ng dalawa kong anak, hindi naman sasama. Pwede pa yung ano, uh, utusan natin na magigib ng tubig kasi malaki na. Pero ano lang, hindi talaga sasama, hindi rin pwede na pipilitin natin, no. So hanggang dito lang po itong video ko. At saka maraming salamat po talaga sa inyo, no, sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sana hindi kayo magsasawa na suportahan po ako, no. Sa ano dyan, avid supporters po ni Eighteen, maraming salamat po talaga sa inyo, no. At uh, hanggang dito lang po itong video ko. Kita-kita tayo sa susunod na video.